Hi mga ka-owner! Kumusta po ang lahat? Kumusta po kayo dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana yung mga natamaan po ng bagyo ay maka-recover kaagad at saka maka-move on na kaagad. So ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa ating mga tauhan, no, mga katulong sa ating karinderya, kung dapat ba nating ipagkatiwala sa kanila ang ating karinderya. Kasi katulad po sa nangyari po sa akin ay i-share ko lang po sa inyo, no, na nandito po ako ngayon sa dalampasigan po, no, ng General Santos. Nasa part po ito ng Kawas Alabel. So nandito po tayo para magligo sa kanilang dagat. So, ngayon po ay bukas po ang aming karinderya at iniwan ko po sa aming pinagkakatiwalaan na tindera. So tanungin ko po kayo, no, mga ka-owner, kung dapat ba natin ipagkatiwala? Kung kayo po sa kalagayan ko, dapat po ba natin ipagkatiwala ang ating karinderya sa isang tauhan natin na hindi naman natin kaano-ano, no? Please comment down below kung ano po ang masasabi nyo, kung sa palagay nyo po ay dapat ba natin ipagkatiwala. So ngayon po ay isi-share ko po sa inyo ang bakasyon namin last week doon sa Baguio, no? 3 days kami sa Baguio, then 2 days kami sa Atok Benguet, no? So isi-share ko po sa inyo dahil ang ginawa ko po ay naglista po ako ng aking mga pamimili, no? Yung pang-grocery po, no? Iniwan ko po sa aking tindera, ang isa ko pong washer. Siya po ang inatasan ko na mamamalengke po sa pang-araw-araw na lulutuin habang nasa bakasyon po ako sa Baguio and Atok Benguet. So, ito po ang ginawa ko. October 19, naglista po ako 19, then 20, 21, 22, then 23. So, limang lista po ang ginawa ko. Then every day ay yung tindera ko na pinagkatiwala ay siya po ang nagbibigay ng pamamalengke po ng aking isang tindera at the same time washer. So, yun po ang pinamamalengke niya. Then, ang sobra po ay niremit niya po sa aking anak. So, isi-share ko po sa inyo, no, na ito po mga naremit niya ay masasabi nating kita na po ito sa isang araw. Ito po ang niremit nila habang wala ako, habang nandun po ako sa Baguio. Ito po ang naremit nila ng first day, no, yung Halin yung binta ko po na buong araw ay binawasan po ng kapital. So ito po ang sobra. Then sa next day, ang binta ko din sa buong araw ay binawasan din ng kapital. So may sobra din. Third day, fourth day, and fifth day. So ibig sabihin, may kita po talaga kahit iniwan natin ang ating karinderya sa ating tauhan. So ibig sabihin po ay mapagkatiwalaan po sila, no? So ngayon po ay tatanungin ko po kayo, kung sa inyo po nangyari ito ay mapagkatiwalaan ba ang ganitong klaseng tindera, no? Kung sa inyo po nangyari. Kasi po sa akin po ay nagtiwala naman din po ako, no? Kasi kung hindi po tayo magtiwala ay walang magagawa, hindi po tayo makaalis sa ating karinderya. So I'm so blessed kasi yung pinagkatiwalaan ko po ay nararapat naman po na mapagkatiwalaan naman po. Kasi kung hindi po sila mapagkatiwalaan, yung tagapagluto ko, yung washer ko, at saka yung tindera ko ay ibig sabihin, yung kita natin ay sa buong araw, walang maririmit po na ginansya ang aking tindera kung sakaling ay hindi po sila mapagkatiwalaan. So, anyway, may ginansya naman po ito. So, ito po ang kinita ko, no?
So, ito na po mga ka-owner, ang aking binta, ang aking ginansya nung 5 days na umalis po ako, nagbakasyon sa Atok, Benguet at saka sa Baguio. So, ito po ay 7,800 pesos. Ito po ay bawas na po ang puhunan na iniwan ko sa kanila na 3,000. So, ito po ang talagang ginansya na po ito sa isang, ginansya na po talaga ito sa 5 days na nawala ako. So, ito po ang narimit nila na ginansya in 5 days, 7,800 pesos. So, ayan po.
Para sa mga kapwa ko po, mga karinderya owner ay para sa akin ay huwag po natin ipagkatiwala ang ating karinderya sa taong hindi naman natin mapagkakatiwalaan. So, sa akin po ay yan po ang experience ko dahil bali 4 years na po itong pinagkakatiwalaan ko. So far, maganda naman ang takbo ng aking karinderya. May ginansya naman ako kahit wala ako, may ginansya naman na maibibigay sa akin ng aking tauhan. Siguro nung nag-aaral pa ang aking mga anak ay talagang hands-on po talaga ako sa cashier kasi nasasayangan po ako na kahit 50 pesos na mawawala sa iyong kaha ay malaking bagay na po yun, no? So,
Yun po, sa ngayon ay parang pinagkatiwala ka na lang po talaga, no? Kasi noon po, wala po akong mga pagkatiwalaan ng mga tauhan. No? So ngayon po ay meron na po. Kaya nagtitiwala na po ako. So yan lang po, no, kung halimbawa gusto niyo magbakasyon ay pwede niyo pong gayahin ang ginawa ko, no? Maglista ng first day, then sa second day, mag-iwan ng listahan sa fourth day, fifth day, at saka dyan nyo po malalaman kung ang tauhan niya iniwan nyo ay mapagkatiwalaan po. So yan lang po sa araw na ito at sana ay may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.